So, magandang magandang hapon po sa inyo lahat, mga ka-BJ. Welcome po sa bagong vlog po natin. Andini po tayo sa Manila Baywalk, Dolomite Beach po, mga ka-BJ. So, at ito po, binalikan po natin ngayon. Tinitingnan po natin. Kinumusta po natin itong Dolomite, kung kumusta na ba, kung ano na bang ano dito, balita rito, mga ka-BJ. So, ere po, pasok po tayo. Halin po kayo, pasok po tayo, mga ka-BJ. So, ayan. So, araw po ng Lunes po, mga ka-BJ, pagpasok natin, ere po. Nakita po natin, marami din po ng mga tao. Ere po ang gusto natin malaman. At dito po ang gusto natin masaksihan po, mga ka-BJ. At so, hindi naman po tayo nabigo. So, hindi po, marami din po, marami pa rin po ng mga tao. At hindi rin po tayo nabigo sa inaakala po natin, mga ka-BJ. Dami-dami rin po. Lunes po ngayon, mga ka-BJ. Araw po ito ng Lunes. Hindi po ito araw ng Sabado at Linggo. Lunes po ito, mga ka-BJ. Yan, kita po ninyo, mga Pilipino. Yan. Hindi po mawala yung mga ano. Wala pong pinipiling edad din eh. Sa atin mundo nito po, mga ka-BJ, sa ngayon, wala pong pinipiling edad. Pag-abot po sa mga selfie. Ni pabata, ni pamatanda, pares-pares. Ay, daming dumi ah. Ang mga ano, mga water lily. So, ayan po, mga ka-BJ, ha. Pakita po ninyo. Ere mga water lily talaga kasi ere. Ayan. Ere po yung hinahanap-hanap po natin nung nakaraang buwan po, nag-vlog tayo rito. Dito rin po yung alon. So, hindi po tayo nakakita ng water lily ngayon po. Andito na po, lumitaw na po, mga ka-BJ, yung hinahanap-hanap natin na water lily, ere. Ere na po siguro sabi ng water lily. Ito na, ka-BJ, nandito na kami, oh. So, ito po, puros mga water lily po nakita natin din po, mga ka-BJ. Ayan. Nakaraang vlog natin, hinanap natin dito, wala. Nakarating po tayo hanggang dulo, dulo at dulo po, wala. So ngayon, ere na. Bungad po natin kagad, mga ka-BJ, water lily. So, medyo hindi kagandahan siguro ng mga nagdaan araw din eh. Yung ano, kaya't ng panahon, kaya't ere na po, mga ka-BJ. Ere na po. Bumubungad po sa atin itong water lily. So, tapos may mga kunting kahoy, mga ka-BJ. So, ere pong gustong-gusto na mga ano, ere pong gustong-gusto na mga antay. Mga ganda, mga ganda ng itsura. Tingnan ninyo. Bukas ng kalawan, nandito na yung mga antay yan. O, tingnan ninyo, ka-BJ. Ayan po, Ano ninyo yung dolomite ninyo napakadumi. So pag malinis, hindi po sila napupunta din eh. Pag madumi gani rin, may masamang panahon yan, nandyan sila. Nandyan na po yung mga ano, mga kuro-kuro po nila nagsilabasan na po mga ka-PJ. Okay, so dito lang po ito mga ka-PJ sa baba nito ang itsura na ganito po mga ka-PJ. So pagdating po natin doon sa taas, tingnan ninyo naman ang itsura talaga. Kasing ganda po ninyo, kasing gwapo po ninyo mga ka-PJ. Ang ganda ng dolomite. Kasi dyan sa taas na hindi po yan naabutan ng mga dumi, hindi po naabutan ng alon, hindi po naabutan ng duming water lily. So kaya po ang linis po mga ka-PJ ha. Ang linis. So kahit naman po ganito itsura, at marami din naman po mga tao nagpupunta dito. Andito rin po yung ano niya, yung itsura ng dolomite. Andito rin po yung kumbaga sa ano, andito rin po yung appear niya, nandito pa rin po. At dinadayo din po siya ng mga tao mga ka-PJ, pinupuntahan din po siya. So hindi naman po ito mawawalan ng ano, hindi naman po ito nawawalan ng tao kahit may madumi po dito. At saka yung mga tao po nakakaintindi sa ganitong dumi, wala po problema sa kanila. Pero yung mga tao na hindi nakakaintindi, ayan, talagang kahit anong gawin mo dyan, 1 plus 1 is 1 is equals 1. So ganyan po yung mga ka-PJ. So tingnan ninyo naman mga ka-PJ, pagdabot dito sa taas, sarap din dito. Oh. So tingnan ninyo ng mga tao, andito oh, mga naka may ano, may mga dalang kunting panig ah. Mukhang taga-probinsya po itong mga ka-PJ, mga ere. So ayun po, tatanungin po sana natin at ayaw daw. So yun, ito na po mga ka-PJ yung sinasabi ko sa inyo. Na kahit ganito po itsura nung yung dalampasigan dahil sa masamang panahon. So andito rin po naman ang mga tao, hindi naman po sila ika nga parang nadidirihan dito, parang nadudumihan sila. Hindi naman po sila nadudumihan dito. Okay naman po sa kanila mga ka-PJ. Hello? Thank you, ah. Thank you. Pinagbigyan po tayo ni ate para ma-interview po natin sila at tanong kasi medyo paalis na po ata sila. Taga saan po kayo, ma'am?
Paliparan po, Cavite.
Ay, Paliparan Cavite. So ngayon lang kayo napunta rito? First time niyo napunta rito? So medyo na wrong timing naman kayo, no?
Pahangin lang.
Napunta kayo dito. So layo pala kayo ng Paliparan pa. Yun, ito lang po pinunta ninyo rito.
Ay, hindi po, galing kaming Quezon City.
Quezon City.
Ah, dumaan lang kayo.
Dumaan lang kami para pauwi.
So, kumusta naman po? Ano po ma-assessment ninyo rito? Okay naman?
Okay naman
Kaya lang madumi pa. Madumi nga rin pala, hindi katulad dito sa TV.
Okay naman, yun lang kasi. Oo, kasi ano lang ito, kasi yan sa ano lang, sa masamang panahon lang yan eh.
Ah, oo.
Ayun nga sinabi ko, wrong timing kasi dating ninyo rito, ganyan na po itsura. <laughs> Bigla ganyan po mga. So medyo may kalayuan din yun, ano? Paliparan, Cavite. So pauwi na kayo niyan.
Opo.
So, thank you, thank you so much sa inyo ah. At maraming maraming po salamat sa inyo. Kayo ma'am, kasama kayo?
Opo, kasama ko sir.
Ayan, kasama pala mga ito. Ayan. Ah. So, ere po, ano po pangalan nila ma'am? Ano pangalan nila?
Gemma Garcela po.
Gemma Garcia. Anak mo ito?
Opo.
Ilan na po ang anak ninyo?
Dalawa.
Ay, dalawa. Kayo po ma'am?
Ano, Jovelyn Villavera.
So, kamag-anak din kayo?
Opo, kamag-anak ko.
Oo. Isang mga isang lahi lang pala ito. Kayo, anak kayo? Ayan o. Kumusta?
Kamag-anak din po ito.
Kamag-anak kayo, ayan. So, sige po, ano, mga taga, ano pala ito, mga taga Paliparan pala ito, Cavite. So, thank you, thank you so much po sa inyo. At masasabi mo, ano po masasabi mo ito? Kung nakita po ninyo sa TV, ano po bang nasagupan ninyo sa Oo.
Maganda po sa TV.
So, papunta dito, ganito na itsura.
Opo. Basta
Pupunta kayo dito pag summer, maganda ito kasi wala na ito, wala ganyan. Pag summer kasi walang ano eh, walang mga dumi ganyan, magandang panahon.
Oo.
Kasi pag ganito talaga, yung pangit ng panahon, yung mga water lily sa ano doon sa
Napapadpad dito.
papunta po dito yan, kaya ganyan yan. Pero pag summer talaga, napakaganda rito.
Malinis.
Malinis, masarap pupunta kayo dito mga bandang hapon, makita ninyo yung ano, yung sunset. Ayun, sarap doon. Dapat mga alas 5 nandito na kayo eh. So, masarap doon. Pag tanghali naman dito, kainitan naman pag summer eh. So sige ma'am, thank you mama, thank you, thank you, thank you so much, thank you so much. So download ko ito. So ayun po mga ka-BJ ah. At mga dasma pala, yung mga paliparan. Hello sir. Kumusta?
Okay lang po.
Okay lang, pwede kita ma-interview lang. Okay, taga saan ka?
Taga Parañaque.
Parañaque.
Yes po.
Ayun. Wala kang kasama?
<laughs>
So wala kang kasama?
Wala po.
Ayun, mag-isa ka lang.
Yes po. Nagpapahangin lang.
Nagpapahangin lang.
Yes po.
So saan ang probinsya mo?
Sa Olongapo City.
Ah, taga Olongapo ka.
Zambales.
Ah, Zambales.
Opo.
So, nakailang buwan ka na dito nakatira?
Magto 2 years na ako rito.
Ah, 2 years. Ano trabaho mo?
Lomodizer, Ayala Mall po.
Sa Ayala Mall.
Opo.
Ah, so, medyo nakaluwag-luwag ka ganon.
Opo.
Ayun. Single.
Single po.
Single. Ba't ayaw mo mag-asawa?
Bawal pa, wala pa.
Ha?
Wala pa.
Bawal sa inyo?
Wala pa sa plano na. Wala pa sa plano ko mag-asawa.
Ah, wala pa sa plano. Ilang taon ka na ba?
23.
Ay, hindi pwede na yun. Paano wala sa plano? Ay, oy. Kuya, mahirap kuya na ano, walang asawa, walang anak.
Oo.
Mahirap matandang binata, matandang dalaga, mahirap yun. So kung mayroon kang ano, at pagpusigin mo mag-asawa ka, mahirap. Alam mo, pagtanda mo doon, hirap. Totoo lang, pag may sakit ka na, kailangan mo na yung aruga ng mga anak, wala na. Mahirap ganun. Marami na ako nakikita ng ganyan, mahirap.
Opo.
So sa bagay, nasa sa inyo, kahit ano namang gusto ko sabihin sa inyo, kahit sa inyo yan. Kasi ikaw may katawan eh.
Opo.
Ano? So, yung payo ko lang sa iyo, Mag-asawa ka.
Oo.
Oo, mag-asawa ka. Huwag ka ano dun.
Oo, mag-aasawa rin ako. Wala, wag muna sa ngayon.
Eh, nasa tamang edad ka na, 33 ka na eh.
<laughs>
Tapos may trabaho ka pa, ilang taon ka naman nagtrabaho?
Kakasimula ko lang nung ano, nung August 23.
Ah, na August pala.
Oh, paumpisa pa lang.
So, before, ano trabaho mo before?
Wala, sa ate ko lang.
Ah, sa mo lang.
Nag-aaral pa kasi ako nun.
Ah, nag-aral ka noon, doon sa Olongapo.
Opo.
So, anong course kinuha mo?
Culinary po. Culinary po.
Ah, culinary. Ayun. Saan ka nag-aral sa Olongapo?
Dito ako nag-aaral, sir.
Ah, dito rin.
Yes po. Diyan po sa ano, sa Aurora, Quezon City.
Ah, doon. Oo. So, sige kuya, ano pa pala pangalan mo, kuya?
Abdurasad po.
Abdurasan, Muslim ka.
Opo.
Ayun, taga saan ka sa ano? Saan ka sa Mindanao? Muslim.
Sa Zamboanga City po.
Ah, Zamboanga City.
Tapos yung province namin dyan lang sa Olongapo. Sa Olongapo.
Nasa Olongapo. Parang ang gulo naman ito. Marunong ka mag-Muslim?
Hindi po. Dito na po lumaki.
Ah, dito ka na lumaki. Eh, pero yung parents mo talaga taga Mindanao talaga, Muslim siya.
Yes po.
Hindi, pero hindi ka na nakapunta sa Mindanao ever since.
Isang beses lang po, noong 2015.
2015.
Opo.
Saan ka pinanganak? Sa Olongapo doon sa ano?
Zamboanga.
Zamboanga. So bata ka pa dinala dito.
Opo.
Yun. So tingnan mo mga ka-BJ, maliit, maliit talaga ang mundo, ano, maliit talaga. Kapaano ko pala ito? Katribo ko pala ito. So yun. So yun, katribo ko pala ito. Parehas pala kami, katribo ko pala ito talaga. Taga Mindanao rin pala ito. Zamboanga, mga ka-BJ. So sige, sige po mga ka-BJ, thank you, thank you so much po, ano, thank you so much. So, ere po mga ka-BJ, <laughs> isa po sa na-interview natin dyan, yung ano natin, yung kababayan po natin. So mga ka-BJ, hindi eh. Lakad-lakad tayo. Lakad-lakad po tayo rito. Tingnan-tingnan po natin itong kalagayan. Tingnan po natin itong paligid nitong Dolomite po mga ka-BJ. So, ere pa rin, wala pa rin <laughs> pagbabago. Ganito pa rin po mga ka-BJ. Mula dulo ito hanggang gitna na po tayo mga ka-BJ. So, ere pa rin po talaga na ano natin. Nasaksihan natin sa ngayon po mga ka-BJ. So bukas makalawa, wala din po ito mga ka-BJ, ha? Hindi naman po ito permanente. Hindi naman po ito permanente. Ito itsura po nito mga ka-BJ. Bukas makalawa, wala, every Thursday ata ito. Ang alam ko every Thursday, sarado ito, maglilinis. So pag nalinis nila ito, okay na. Ang problema lang doon, pag nalinis, halimbawa, linis nila ngayon Thursday, and then pag sa gabi, meron na naman yung malakas na hangin, malakas na ulan, wala na naman, babalik naman po ito mga ka-PJ. So ito ulitin natin, hindi po ito permanente. Tulad po sinabi ng babae kanina, maganda dito nakita nila sa TV. So nung pagpunta nila rin eh, pangit daw. So yung nga kako, sinabi ko sa kanila, medyo na wrong timing po kayo dahil na dumating kayo dito, ganito po yung panahon, masama po ang panahon, pangit po ang panahon. So yun ang payo ko naman sa kanila, kung gusto niyo kako makita ninyo yung kagandahan ng Dolomite, so pupunta kayo dito kako sa mga ano, sa mga Summer. Kasi pag summer kako, wala yan. Walang ganitong ano, walang masamang panahon. So punta kayo rito doon kako makita ninyo yung kagandahan dito. Punta kayo kako dito bandang hapon para makita ninyo yung sunset. So okay naman sila. So yun na po mga ka-PJ, <laughs> ayan. So kahit sino naman po mga ka-PJ, pag first time mo pupunta rito, mapapawaw po kayo sa tubig <laughs> talaga kahit sino naman. Kung first time po ninyo makarating dito po mga ka-PJ, pag nakita ninyo po itong itsura na ito mga ka-PJ, oh. Ayan, so kulang pa po ito, hindi pa po ito gaano. Kung minsan pa talaga sobra ito, sobra pa ito ang itsura dito po mga ka-PJ. So hindi na po natin puntahan doon sa dulot. Ganon din po mga ka-PJ at ganon at ganon pa rin. So ere, sa suma total naman po mga ka-PJ at maganda din naman siya. Napakakinis din naman pag abot dito sa taas. Tingnan naman po ninyo mga ka-PJ. Tingnan ninyo po mga ka-PJ, ere po hindi nabutan ng alon, hindi po ito nabutan ng dagat. So tingnan ninyo, pagmasdan ninyo po, napakaganda. Napakaganda po mga ka-PJ, napakakintab po. Napakalinis itong dolomite. Kaakit-akit din po ang itsura niya. So huwag po tayo masama ng loob pag nakita po natin yung banda doon marumi. Dala lang po yan ng samang panahon po mga ka-PJ. Hindi naman po yung dala ng samang loob. <laughs> Hindi po yun. So yun, pag nakita po natin banda roon madumi, dala lang po yan ng yung. So pag nakita natin mga ka-PJ bandang dyan madumi, so hindi po yan dala ng sama ng loob mga ka-PJ. Dala po yan ng sama ng panahon mga ka-PJ. Ulitin po natin mga ka-PJ. At magandang, magandang, magandang hapon po sa inyo lahat. Please po, paki-suporta na lang po mga ka-PJ itong vlog po natin. So thank you, thank you so much po sa inyo lahat. So mga ka-PJ, magandang magandang hapon po sa inyo lahat. Hanggang dito na lang po ang vlog natin po mga ka-PJ. So thank you, thank you so much po sa inyo lahat mga ka-PJ.